Mga kalola, gawa tayo ng snack. Yan, saging. Durog-durog din ang ating saging. Tapos, lagyan ko ng coffee. Gawa ko ng snack yung recipe, sa akin lang ito nga recipe, ha. Try lang natin kung anong resulta. Durog-durugin natin, ay, ano pa na para madurog masyado. Tapos, lagyan ko na, itong gamitin ko na asukal. May asukal naman ako, ito, ito. Pero ito ang gagawin ko. Ayan. Dalawa lang ang ilagay ko. Tapos, durog-durugin. Subukan natin kung anong resulta nito, mga guys. Bagong recipe ni Lola Linda. Durog na, durog na. Lagyan ko ng itlog. Wala man akong pang-mix na lalagyan. Dito na lang ako nagmi-mix. Try ko lang 'to, mga kalola. Tapos, bumili ako ng ganito. Harina. Salain natin. Sala natin kay may natira kasi ano eh. Ayan.
Mix, mix din, mix, mix. Kulang pa to ng butter. Lagyan ko pa to ng butter pala. Mamaya.
Gatas man na. Di kulang tubig ito.
May milk pa.
Evaporate.
Yan. Lagyan ko to ng gatas. Ano kaya ilagay ko? Gatas or ito? Saan kaya ito maganda? Gatas na lang. Para masarap. Yan, ano ko na lang dito. Ganun ko na lang. Wala na itong sukat na sukat. Hala, lagay na lang ko ng lagay. Total, pang snack lang man to eh. Wala na kailangan ng sukat ng sukat. Yan. Diba? Parang may bubuo pa na saging ah. Tapos mag-init muna ako ng butter. Tapos lagay kong butter dito. Ayan. Isang itlog lang. Pwede din dalawahin ng itlog. Total pang snack lang na. Snack lang namin to eh. Try lang namin kung anong resulta nito mamaya. Pakita ko sa inyo mamaya kung anong resulta nito. I-steam to sa dahan-dahan na kayo. O na apoy. Pwede din to i-oven. Pero ano ko na lang sa apoy. Sa kawali na walang tubig. Doon, idandahan ko. Dahan ko, dahan ko ng luto. Yan. Diba? Ito na yun. Yan lang. Yan lang gagawin ko. Mamaya, tingnan natin ang resulta pagkatapos yan ilagay ko sa dito. Tapos, tapingan ko ng pasas. Yan. Kulang pa ito ng butter. O, yan lang ang gagawin ko. I-try natin mamaya kung ano ang resulta. Okay, bye muna.